Nasira na ang kadena ng tindahan ng 48 anyos na si Tatay Alan nang madatnan niya ito kaninang madaling araw. Anya, nabulabog na lang daw sila nang magsisigaw ang kanyang pamangkin nang makita nito ang isang taong pumasok sa kanilang tindahan sa Barangay Santo Tomas Central, Baguio City.
Tinignan po namin yung mga puro yung mga coins lang kasi yung mga papers bill, yung mga papel, inuwi ng misis ko sa bahay. Pero nung kanina lang, nung pag-uwi ko, nung nag-check na yung misis ko, kapapansin lang namin, wala na pala yung mga papel na old dun sa mga lagayan nung sa baba. Sinira nila yung ano, yung kadena ng padlock. Kaya sila nakapasok.
Ngayon sir, magdodoble ano na lang?
Oo, doble ingat na lang sa ngayon. Eh, kaya ganito lang kaliit yung ano namin kasi tiwala kami dito sa barangay namin eh. Wala namang nananakawan ano, ngayon lang nangyari to.
Agad naman silang tumawag ng pulis. Sa kanilang pagresponde, isang 14 anyos na lalaking minor de edad ang kanilang nadatnan. Yun pala, isa itong kawatan. Ang kasabwat naman nito sumibat base sa kuha ng CCTV na ito.
Tapos nung madaling araw may sumisigaw na isang bata, yung pamangkin ko rin tumatakbo. Di paggising ko, sabi ko, bakit? Kako eh, punta ka dun sa store ninyo dun sa kabila kasi ninanakawan. Nung pagdating ko nga rito, yun na, nahuli nila yung isang bata na nagnakaw. Pero dalawa daw sila, pero yung kasama niya nakatakbo. Kaya yung isa lang ang itinurnover namin dun sa substation team.
Nagkalat rin ang ilang paninda na sinubukang tangayin ng mga sospek. Tanging mga barya at perang papel na may kabuang halaga na mahigit 1,000 piso ang natangay ng mga kawatan na agad namang naisauli sa may-ari. Pero sa pagsisiyasat ng PNP, hindi lang palang tindahan ni Tatay Alan ang sinalakay ng mga suspek, pati ang tindahang ito sa Adiwang Road sa Barangay Dontogan, hindi sinanto. Dito tinangay nila ang halos 1,000 pisong kita ng tindahan.
Hindi kami natutulog dito sa bayong bahay namin. Eh, tumawag yung 4:30, tumatawag yung may-ari ng bahay. Sabi niya, may narinig siyang kalabog, 1 o'clock, pero hindi siya lumabas. Pero nung lumabas ng 4:30, nakita niya ba't nakabukas yung pinto. Kaya tumawag siya, ba, hindi mo ba pinadlock yung pintuan mo? Sabi, pinadlock ko naman.
May naka-witness na yung isang lalaki ay binubuksan yung isang store doon sa Santo Tomas Central. Upon na witness nila ay hinuli nila yung pagnanakaw o na isang minor at tinawag po sa ating istasyon at agad naman pumunta ang ating kapulisan upang huliin yung minor suspect. However, yung pag-refer namin sa prosecutor's office ay ang sinabi ng prosecutor ay hindi pwedeng kasuhan since na minor nga siya at mag-undergo ng intervention.
Ipinasakamay na ng Baguio City Police Office ang nahuling menor de edad sa DSWD habang inaalam pa ang pagkakakilanlan ng kasamahan nitong sumibat. Vanessa Bugtong, RNG News.